Oh, magsushoot yan. Tingnan natin. Ang three-point man ng Senado. Hindi na? Ay. May tama pala. Muli, palakpakan ang Senator Bong Go! Go, Bong Go! Go, Bong Go! Go, Bong Go! Go, Bong Go! At siyempre, kasama ni Senator Bong Go ang kanyang mga kaibigan. Narito po, Senator Attorney, let me be the one, Jimmy Bondoc! At ang kanyang best friend, Senator Phillip Salvador! Alright! Alright, upo na tayo, upo muna tayo. Upo ng konti. Okay, ma'am, mamaya na po. Mga kagawad, mamaya na po. Okay. Pakinggan po natin, Senator Bong Go. Let's all welcome again, Senator Kuya Bong Go!
Magandang umaga po sa inyo lahat, mga kababayan ko. Mabunggo ka, ako pa may kasalanan. I love you, ma'am. Anyway, mga kababayan ko rito sa Barangay 218. Mali yung nasulat mo, 204 ang sinulat. Ah, okay. Ang nasunugan sa 218. Ngayon po, kanina pinapa-basketball ako. Kaya lang, hindi ako maka-shoot dahil, alam nyo, galing pa po ako sa ospital kahapon. Pero lumabas po ako kasi nakaschedule po kayo rito at meron pong dalawang nasunugan pa sa dalawang barangay, sa barangay, saan yan? Ha? Check mo. Barangay 106 at saka dyan sa Santa Mesa. Nalulungkot nga po ako na meron pong namatay. Nakikiramay po ako doon sa dalawang namatay sa pamilya. At sa inyo rito, wala naman pong nasaktan. Tandaan niyo po, magtulungan lang tayo. Ang gamit nabibili, ang damit nalalabhan.
Ang pera kikitain, pero yung pera kikitain na hindi po nabibili ang buhay. A lost life is a lost life forever. Kaya magtulungan na po tayo at huwag ho kayo mawala ng pag-asa. Kaya po ako narito ngayon, sa totoo lamang po, lumabas talaga ako sadya ng hospital. May mga ginawa sa akin, hindi pa tinatanggal to. Dahil gusto ko makabisita kaagad doon sa mga nasunugan. Dahil nung panahon ng kampanya, hindi po kami nakakaikot dahil bawal po. Kaya bumalik po kaagad ako dito sa inyo, makatulong man lang po at makapag-iwan ng konting ngiti sa inyong mga mukha po. Masaya na po ako na makita kong masaya kayo. Alam nyo, tandaan natin mga kababayan ko, minsan lang tayo dadaan sa mundong ito. Ang bilis ng buhay, hindi natin alam kung kailan tayo mawawala sa mundong ito. Kung ano yung kabutihan na pwede natin gawin sa ating kapwa, gawin na po natin ngayon. Dahil hindi na tayo babalik sa mundong ito. Kaya ako po, magtataka kayo, tapos ng eleksyon, nandito pa rin po ako. Eh, alam nyo, pagkatapos ng proklamasyon ko noong 2019, pumunta ako sa nasunugan sa Caloocan. Nung Sabado, after my proclamation, pumunta kaagad ako sa Barangay 118 at sa Barangay 123 dito po sa Maynila, sa mga nasunugan. Masaya po ako dahil kahit na nasunugan sila, sumisigaw at masaya pa rin po sila. Kaya sabi ko, huwag po kayo mawala ng pag-asa, magtulungan lang po tayo. Importante buhay po tayo, mga kababayan ko. At ngayon po, nandito kami para makapagbigay po ng tulong sa inyo. Kung ano po yung matatanggap ninyong tulong, bilhin niyo na po ng mga gamit sa inyong bahay ngayong araw, mamayang hapon. Gamitin niyo po sa tama. Ngayon, papasalamat po ako sa inyo. Huwag po kayo magpasalamat sa akin. Kanina may lumapit, nagpapasalamat. Huwag po kayo magpasalamat sa akin. Ako po ang dapat magpasalamat sa inyo dahil binigyan niyo po ako ng pagkakataon na makapagserbisyo po sa inyo. Maraming maraming salamat po. Ako po ay isang Bisaya, probinsyano, Batanggenyong Bisaya na binigyan niyo po ng pagkakataon na makapagserbisyo sa inyo. Maraming maraming salamat po. Salamat po. Hindi hindi po masasayang ang tiwalang binigay niyo. Magtatrabaho po ako sa inyo. Una, sipag, sipag, pagmamalasakit po at serbisyo po ang pwede kong ialay sa inyo, mga kababayan ko. Salamat po sa inyo. Salamat po sa inyong tiwala.
Salamat. Una-una, gusto ko rin pong pasalamatan ang ating mga barangay officials na tumulong po dito, no? Ang ating barangay captain Arnold Del Rio, palakpakan po natin. Ang ating kagawad Marinette Yumol, palakpakan po natin. Kagawad Annalisa Gonzalez, palakpakan po natin. Kagawad Nestor Encinas, palakpakan po natin. Secretary Abelina Ross, palakpakan po natin. Ang ating po mga barangay captains po, host barangay, salamat po sa pagpagamit dito po sa inyong covered court, Barangay Captain Gail Villaruel, palakpakan po natin. Salamat po. Isisingit ko na lang po. Isa po, ako po ay isa sa mga author at co-sponsor ng Ligtas Pinoy Centers Act. Ito pong batas na ito, maglalagay po ng mga evacuation center sa mga syudad at munisipyo. Alam niyo, napakahalaga po ng isang evacuation center. Kaysa gamitin yung mga pera sa proyektong walang silbi sa bayan, dapat gamitin dito sa mga evacuation center. Para tuwing may nasusunugan, may nababahaan, meron po kayong komportableng pagpapahingahan. Kaysa naman nandoon lang kayo sa gym, naantala pa yung eskwelahan, di ba nagagamit? May maayos, may comfort room, at hindi magkasakit yung mga bata. Yan po'y batas na isinulong po natin bilang isa sa mga author at co-sponsor ng batas na yan. Evacuation Center, Ligtas Pinoy Centers Act po, na isinulong po natin. Tulad nito, dapat po maraming mga ganitong gym dito, kaya lang kulang kayo sa propriedad. I mean sa lupa. Lupa ang kailangan po, no? Pero yan po, para sa akin, importante po itong evacuation center. And gusto ko rin pong pasalamatan ang ating mga barangay captain sa inyong suporta, tulong. Asahan niyo po, ako po'y patuloy rin pong susuporta sa ating mga barangay officials. Isusulong ko rin po yung inyong pagpapalawak pa ng inyong kakayahan, ng inyong termino na makapaglingkod. Isa lang po ang pakiusap ko sa mga barangay officials, huwag pong pabayaan yung mga kababayan nating mahihirap po. Dapat bukas ang tanggapan ninyo tuwing may nasusunugan, tuwing merong nagkakasakit. Gusto ko rin pong pasalamatan si Kapitan Hector C. ng Barangay 206. Palakpakan po natin. Kapitan Louis de la Cruz ng Barangay 215. Kagawad Ervin Lam ng 204. Kapitan Vincent Nuque ng Barangay 211. Kapitan Bernie Dionisio ng Barangay 212, Zone 19. At SK Chairman Christine Sambal ng Barangay 28. At salamat rin po sa Engineer Wenson Reyes ng NCR West Sector, sa ating mga pulis na nandiyan po sa labas, headed by Police Captain Jesse Escalo, ating Mrs. Rosita Del Rio, Mrs. po ni Kapitan, and ang ating, nandito rin po ang ating bagong congressman ng One Tahanan Party List, no? Si Congressman Attorney Nat Oducado, palakpakan po natin.
Ang kanyang isusulong po, salamat sa inyong suporta sa One Tahanan. Ang kanyang isusulong po ay yung mga housing program po, no? Yan po, kaya naimbitahan po siya rito dahil yan po ang kanilang advokasya, magkaroon po ng maayos na housing program po ang gobyerno po. One Tahanan Party List po. Andito rin po si Jade Hamolod, ang nominee po. Salamat rin po sa inyong tulong sa Malasakit at Bayanihan Party List. Nandito po ang second nominee. Ayan po, si Action Agad, Jade Hamolod. At pangalawa, gusto ko rin po magpasalamat sa inyong suporta at tulong sa Duterte. Nandito po ang aking mga kasamahan, ang aking mga best friend, mga kaibigan ko po. Kasama ko po sa noon pa, sa panahon po ni Pangulong Duterte, nung tumatakbo pa siya hanggang ngayon, andyan dyan po sila. At nandito po sila kahit natapos ng eleksyon. Nandito po sila dahil gusto rin po nilang magpasalamat sa inyo sa 10 milyong botong binigay niyo po sa kanilang dalawa. Nandito po si Mr. Epektibo, Phillip Salvador! Nandito rin po ang boses ng bayan, Attorney Jimmy Bondoc! Salamat po sa inyong suporta at tiwala sa kanila. Hindi po, alam niyo, hindi po matutumbasan yung tiwalang binigay niyo po rin sa kanila. Isipin niyo, naka 10 million votes po bilang first time candidate. Malaking tiwala po ang binigay niyo po sa kanila. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta sa Duterte na candidates po. Ngayon, ako naman, sino dito mga taga Mindanao? Mayong hapon, may buntag. Sino mga taga Visayas? Ayo. Sino mga Bulanon? Ilonggo? Lente, mga parente ko man eh. Pinsan, pinsan tayo. Lahat ng Ilonggo, pinsan ko. Dahil ang tawag sa inyo, Ilonggo. Ang pangalan ko, Bong Go. Pinsan. At saka, sa mga taga Luzon, sino mga taga Luzon? NCR dito? Ilocano, naimbag nga malem, maray na aga sa inyong lahat. Maraming salamat. Tandaan natin, tapos ng eleksyon. Ang importante rito, balik tayo sa trabaho, magtulungan tayo, lahat tayo ay Pilipino, magkakapatid tayo. Kahit saan tayo nakatira, saan tayo nanggaling, ano man ang ating relihiyon, Pilipino po tayo, magmahalan po tayo sa kapwa nating Pilipino. Salamat po. Meron lang po akong dalang konting tulong sa inyo, mga kababayan ko. May dala po akong mga pagkain, mga grocery, at may dala rin po akong mga bola sa inyo. Yung pasensyahan nyo na, walang hangin yung bola. Okay lang?
May vulcanizing ba kayo rito? Oh, pero kung nagmamadali kayo, pwede niyong lapitan si Phillip Salvador. Marami po siyang hangin sa tiyan niya. Minsan, tumutunog yung pantalon niya. Magkasama kami parati niyan, umiikot. Tumutunog yung pantalon niya. Tapos, pag nagreklamo ako, sabi ko, "Wag naman dito, partner." Sabi niya, "Eh di wag mong amoyin, nakikiamoy ka lang." Eh, pinapatawad ko na po. Alam niyo si Phillip, 71 years old na po yan. Pero, may asim pa yan. Totoo yun, magkasama kami halos araw-araw. Pag pinapawisan siya, naamoy ko. May asim talaga. Pero mabango.
Tignan nyo lang kung may asim o mabango. Halika kayo, yakap kayo. Halika dito.
Oo nga. Kasi binilihan ko siya ng tawas.
Ikaw talaga.
<laughs> Anyway, meron rin po akong dalang mga pagkain, burger po para sa inyo. At meron rin pong mga vitamins at iba pa, mga kababayan ko. So, sana po ay makatulong po ito sa inyo. At tandaan po natin, ako po bilang chairman ng Committee on Health sa Senado, tatlo po ang aking naging prioridad, di ba? Malasakit Center, Super Health Center at Regional Specialty Center. Magkakaiba po yung tatlong yon. Malasakit Center, one-stop shop. Batas na po yan. Meron kayong Malasakit Center dito po sa Maynila, marami. Punta kayo ng Tondo, meron. Punta kayo ng Jose Reyes, meron. Punta kayo ng PGH, meron. Punta kayo ng Fabella, mga buntis, meron din po. So, yan po. Saan pa? O, Tondo Gen, meron din po. So, marami pong Malasakit Center. Isa po ang siyudad ng Maynila sa pinakamaraming Malasakit Center sa buong Pilipinas. Para po sa Pilipino yan, karapatan nyo po yan. Lapitan nyo lang po ang Malasakit Center, mga kababayan ko. Ngayon, pangalawa, Super Health Center. Pwede po dyan yung panganganak, dental, laboratory, x-ray. Yan po ilalagay sa mga iba't ibang parte ng bansa. Katulad doon sa Lake Cebu, sa Mindanao. Meron po isa doon na tinayo. Ang layo, 2 oras ang biyahe. Tuwang-tuwa yung kapitan. Sabi ng kapitan at mayor, "Sir, pangalanan namin sa iyo itong bata dahil pinanganak itong bata bago ka dumating." Pagtingin ko sa bata, babae. Sabi ko, "Paano mo pangalanan sa akin, lalaki ako?" Sabi niya, "Sir, hindi problema. Pangalanan namin ito ng Bongga." True to life story po yung ginagawa ko. Yung ginagawa kong trabaho, nangyayari po sa totoong buhay. Hindi po ako politiko na mangangako. Ginagawa ko lang po ang aking trabaho para sa aking mga kababayang Pilipino. Magkakaroon po ng 700 na Super Health Center sa buong Pilipinas. Yung mga buntis, pwede manganak. Yung hindi pa buntis, may panahon pa kayong Magpabuntis. Dapat may asawa kayo pag nagpabuntis kayo. Ngayon, pangatlo, specialty center. Yung mga heart center, kidney center, lung center, geriatric sa matatanda, pwede na po dyan sa mga specialty center. Maglalagay po sa buong Pilipinas. Ako po ang principal sponsor ng batas na yan. Regional Specialty Center po. Sa buong Pilipinas po yan ilalagay. Chairman din po ako ng Committee on Sports. Ayaw ko pong masayang ang inumpisahan ni Pangulong Duterte na labanan ang kriminalidad at ang illegal na droga. Kaya, through sports, Kapitan, kung meron kayong mga paliga rito, interbarangay o interpurok, tutulong po ako para ilayo natin ang mga kabataan sa illegal na droga. Alam niyo, chairman ako ng sports, 2019, nakamit ho natin ang first ever gold sa Tokyo Olympics. At nakadalawang gold tayo sa Paris Olympics kay Carlos Yulo. Taga dito po yon sa Manila, si Carlos Yulo, di ba? Suportahan natin ang ating mga atleta. Isa ako sa author at co-sponsor ng National Academy of Sports. Meron na tayong eskwelahan na pwede na mag-aral ang student athlete sa New Clark City po, National Academy of Sports po. Ngayon, chairman din po ako ng Committee on Youth sa mga kabataan. Kayo ang kinabukasan ng bayang ito. Tututukan ko rin po ang edukasyon ng ating mga kabataan. Meron po pinirmahan si Pangulong Duterte, free tertiary education, panahon niya. Gusto ko pong i-expand ito para magkaroon po ng mga choices ang ating mga kabataan po. Free Tertiary Education Act. Asahan niyo po, magtatrabaho po ako para sa Pilipino. Bilang inyong senador, I have authored 18 laws. I have principally sponsored 90 laws. I have co-authored and co-sponsored 190 laws po. At wala po akong absent sa Senado po. Present po ako parati sa Senado po. Salamat sa inyong pagkakataong binigay sa akin. Salamat po sa inyong lahat. Tatawagin niyo lang po akong Kuya Bong Go ninyo, mga kababayan ko. At kayo naman po, pwede niyo akong tawagin Kuya. Pero may pakiusap ako sa inyo. Manong, huwag mo naman akong tawagin Kuya. Siyempre, magsalubong tayo. Kuya Bong, ano ako, super lolo? <laughs> Madali namang tandaan ang pangalan ko. Pumunta kayo sa kanto, traffic. Ano yung maalala nyo? Ano yung green? Pag gutom na kayo, bibili kayo ng manok. Chooks to? Oh. Anong pangalan ng dating Pangulo? Rodri? Ang paborito naming ulam, mong... Oh, kita nyo? Anong tawag sa mahilig sa alak? Laseng? Hoy, mga lasenggo, huwag kayo magmaneho pag nakainom. Delikado yan. Pag may nangyari sa inyo, ako na naman maalala nyo. Pag kayo ay na... Oh, kita nyo? Bong Go, tama siya. <laughs> Oh, Bong Go. At anong paborito nating araw? Walang trabaho, Ling? Anong paboritong hotel ni Phillip Salvador?
Hindi, hindi, mabait po yan. Kaya nga tinatawag natin na Mr. Epektibo. Dahil talaga naman pong nagmamahal rin po. Silang dalawa. Ako nakita ko sa kanilang dalawa ngayong panahon no nagkasama kami. Yung pagmamahal nila para sa bayan. At hindi po biro yun na pagkakatiwalaan ka ng mahigit 10 milyong Pilipino po. Kakaiba po yun. So, salamat po sa inyo. At gusto ko lang po banggitin na meron rin po kayong matatanggap ngayong araw na ito. Ito pong programa na isinulong natin na bibigyan ko kayo ng pambili ng housing materials. Ito pong EHAP program. Ako po nagsulong nito sa Senado. Matagal na, sa panahon pa ni Pangulong Duterte noon, EHAP program. Bibigyan ko kayo ng pambili ng housing materials ngayon. Ibili niyo po ng kagamitan. Palakpakan rin po natin ang ating NHA at EHAP. At iba rin po yung mga pagkain na dala ko po para sa inyo. So maraming salamat po sa inyong lahat, mga kababayan ko. Gusto, bigyan ko rin po sila ng pagkakataon na makapagpasalamat sa inyo. Meron lang po ako sasabihin sa inyo. Sana po ay maalala ninyo sa mahabang panahon. Ulitin ko, bukas ang aking opisina sa inyo. Kung meron kayong mga pasyente na kailangan ng tulong, magsabi lang po kayo. Huwag po kayo mag-atubiling lumapit sa akin. Wala po akong kaarte-arte sa katawan. Kung anong kinakain ninyo, ganun din po ako. Kung anong sinasakyan ninyo, ganun din po ako. Magsabi lang po kayo. Meron lang po ako sasabihin sa inyo, tandaan niyo po ito. Minsan lang tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede natin gawin sa ating kapwa, ay gawin na po natin ngayon dahil hindi na po tayo babalik sa mundong ito. Ako po ang inyong Senator Kuya Bong Go, patuloy na magsiservisyo sa inyong lahat. Dahil ako po'y naniniwala na ang serbisyo po sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. Pasalamat tayo sa Panginoon sa buhay na binigay niya sa atin. At isali niyo rin ako sa inyong mga dasal na sana'y parati tayong malusog ang ating pangangatawan. Ako, ganun rin po ang dasal ko sa ating mga kapwa Pilipino na sana po ay malusog tayong lahat. Ako naman, kailangan ko rin magpa-check up, may mga kahit papano, hindi na rin tayo bumabata, 50 anyos na rin po ako. Pero sa totoo lang, lumabas talaga ako ng hospital dahil sabi nila, ba't lumabas? Unahin mo muna yung pagpapa-hospital mo. Sabi ko, hindi ko matiis doon na nakahiga lang sa hospital habang nangangailangan ng ating mga kababayang Pilipino. Kaya po ako pumunta rito sa inyo ngayon at sa dalawa pang nasunugan na mamaya para makapagserbisyo po sa inyo. Dahil mahal na mahal na mahal ko kayong lahat. Maraming salamat po.